Dalawang cute na Shih Tzu dog naman ang na magka- o may kakaibang personality ang makakasama natin this Wednesday, Pets Day. Pero bago yan, panoorin muna natin ito.
Kilalang playful, affectionate at lively. Yan ang mga adorable dog breed na Shih Tzu. Pero itong si Chichi, higit pa dyan ang taglay na katangian dahil gusto lang naman niya na laging nasa tabi ng kanyang fur mom, na tila mama's girl. Bukod kay Chichi, syempre hindi rin papatalo ang taglay na cuteness at lambing ni Ashi. Kung kaya't kilalanin na natin ang cute Shih Tzu dogs na si Chichi and Ashi dito lang sa Wednesday Pets Day.
At para i-share sa atin ang kanilang kwento ay makakasama natin ang fur parent na sina Laurice Camille Hebron at Felicidad Hebron together with their cutie dogs na si Chichi and Ashi.
Hi ka, hi ka, hi ka.
Good morning po at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po, good
Good morning po.
Ayan, ang cute naman ng mga
morning po.
Totoo, ang cute.
doggies.
At dalawa pa, boy and girl, tama? Mm.
Yes po, oh.
Oo.
Si Chichi, no, the girl one, meron siyang viral na TikTok video na kitang-kita yung pagiging mama's girl niya.
Yes.
So, sa simula pa lang ba, ganun na siya ka-clingy o ganun na siya ka-affectionate sa inyo?
Ah, yes po, umpisa pa lang po talaga nung dumating sila sa sa amin, ah, affectionate na po talaga sila lalong-lalo na po kay mama. Gusto niya lagi siyang kasama 'pag lumalabas, gano'n. Tapos kapag aalis po si mama kabisado niya na agad. Binabantayan niya po yung sa pintuan namin para kapag lalabas na po si mama kailangan kasama na siya.
Sobrang clingy naman talaga. But um, bukod sa pagiging clingy, ano pa yung characteristic nila na sobra din kayong napamahal?
Ah, bukod po dun yung pagiging smart po nila kasi yung, um, utak po kasi nila like, um, katulad na rin po kasi talaga sa tao natuturuan sila and, ah, nakikinig sila.
Mhm. Mhm.
'Pag sinabi niyo nga po kunin yung toy, kukunin nila yung toy 'pag
Ay, wow!
Mm, cute.
yes, 'pag
Very obedient.
Ano na, tinrain mo ba yun?
papasok po.
Tinrain niyo ba sila to do that?
Ah, hindi po. Ano na lang po, kusa na lang po nila talagang natutunan.
Ah. Oh.
Yes.
Baka one of the charac- characteristic din ng Shih Tzu yun, no? Na smart din sila.
Yes.
Overall, dogs, no, ganun talaga. Parang most of them are obe- obedient, no?
Yes.
Oo.
Masunurin. Ah, itong atong mga alaga natin, sila ba yung first ah, set of pets natin o previously meron na tayo?
Yes. Ah, sila po yung first set of, ah, pets namin.
Hmm. Ang galing, no?
Sila lang.
First set of pets nyo, pero talagang yung connection ninyo, eh, sobrang intense. Kumbaga, ano ba yung mga iba pang bonding moments ninyo na ginagawa nyo with your cutie doggies?
Yes. Ah, yung mga bonding moments po kasi na ginagawa namin is pumupunta po kami sa mall, yung po, ah, paw park po dun. Nilalaro po namin sila dun para magtatatakbo-takbo sila and also, ah, usually po kasi most of the time nasa bahay lang sila.
Mhm. Mhm.
So, kapag nasa bahay po sila naglalaro po kami dun na parang ipapa-fetch po namin yung mga laruan nila, bibigyan po namin sila ng mga treats, tuturuan ng mga tricks, mga bagong tricks, gano'n po.
Mhm. Oo. So talagang nilalabas nyo rin sila, binibigyan nyo ng time.
Yes.
So gaano kadalas yun in a week?
Yes po.
Um, in a week po, once lang po.
Ah, once a week.
Yes po.
Mami Felicidad, no, since first set of pets, kamusta yung pag-aalaga? Especially itong dalawang dogs na meron tayo, very clingy at very sweet sa inyo. So, kamusta yung dynamic nung nagkaroon na kayo ng pets?
She
Ah, actually po, this is my first pets. Nung, ah, panahon na medyo kabataan ko, ayaw ko talaga ng aso.
Mhm.
Kasi ang nakikita ko lang yung aso na inaalagaan sa labas. Tapos ang nakiki ang sa tatay ko parang pinapakain lang sila ng mga yung mga natirang food, gano'n.
Mhm.
Mhm.
So, parang hindi ako magi naging masyadong excited sa dogs. Pero nung nag-retire ako, hindi ko pa rin siya naisip. Then suddenly, ah, last, ah, twenty-two, twenty twenty-two, mga bandang October, bigla ko siyang naisip. Sabi ko, "Halika mag-alaga tayo ng dogs, okey ba sa inyo? Pero may kondisyon ako, kailangan may mag <chuckles> may mag, ah, lilinis ng poops, ng ihi, na tulong-tulong."
Yes, ayun talaga one of the
Yes,
Yes.
considerations.
tulong taw tulong-tulong tayo para makapag-alaga. And then suddenly, sinabi ko naman sa pinsan ko, ang sabi niya sa'kin,
Mhm.
Hi ka.
"Ay," sabi niya, "'pag nag-alaga ka ng dog, para kang nag-alaga ng baby."
Mhm.
Yes.
Yes, totoo yan.
So, medyo nag-isip ako dun kung itutuloy ko pa o hindi, pero parang hindi naman ako nawalan ng ano, ng gana na ituloy.
Totoo.
And then sabi niya, may bagong panganak dito after two years ay after two months mo pa pwedeng kuhanin kasi nga dumedede pa.
Mhm. Mhm.
And then I realized na parang may guidance din si Lord na ibigay sa atin yung dog kasi bakit noon ko siya naisip nung pinanganak yung ano, yung mga aso na 'to.
Mhm. Yes, yes. Parang meant to be kayo, 'di
Yes.
Oo, meant to be na maano.
ba, na na mapunta sa inyo.
Oo.
And then I agree, ha, na medyo kasi demanding dito yung pag-aalaga ng dogs, eh.
Yes.
They demand time, attention, yung pag-aalaga
Mm.
It's a responsibility.
talaga, oo, responsibility. Kaya nga kailangan parang talaga silang baby kung tututukan mo.
Oo, pero so far naman hindi naman ako na ano, nawalan ng, ah, pag-asa sa pag-aalaga sa kanila 'no.
Mhm. Mhm.
Kasi, ah, sabi kailangang i-vaccine, so complete yung vaccine nila.
Mhm.
Para ako talaga nagdadala ng bata dun sa ano, sa vet.
Ah, yes. <laughs>
Tapos, ah, 'pag 'pag ininjectionan sila, ano sila na nag ah, nag nagwawala na sila. So, the the next time na pupunta ulit sila, parang gumaganon na sila, ayaw na nila, alam
Oo. Ayaw na nila, alam na nila.
Ah, totoo.
nila. Sabi
Gets na nila.
<laughs>
ng sabi nga nung ano, ng vet, ganun talaga sila, alam nila 'yan kasi alam nilang masasaktan sila. So, pagbaba pa lang ng jeep, alam nila yung lugar.
Mhm. Ah, oo, gano'n.
So, iikot na 'yan. Sabi ko, "Bakit?"
<laughs>
Sabi kong gano'n. Kasi no'n hindi ko masyadong nare-realize na gano'n. Tapos lalo po si Chichi, alam niya yung ano, yung lugar, alam niya yung dinadaanan.
Oo. Hmm.
So, nung minsang umikot kami, gumanon siya.
Alam niya na, talagang nag-react na siya.
Ang sabi sabi ko, "Ay, ay," sabi niya, "Umikot lang tayo anak, nandito pa tayo."
<laughs> <laughs>
Sabi kong gano'n.
Kamusta yun, ma'am, mami, no? Kasi ah, dati, no, ah, ayaw mo mag-alaga, ngayon may alaga ka na. Kamusta yung Initial interaction and now that you become a fur mom, another version.
Oh, tsaka sobrang clingy na nila
Totoo.
Oo.
altogether, di ba?
Naging masaya po kami, naging lalong masaya yung aming ano, pamilya kasi nga, ah, sa halip yung kung minsan kasi 'pag halimbawa papagalitan mo yung anak mo, parang dinadaan mo sa aso, "Oh, ikaw, ha, labas ka ng labas," sabi kong gano'n.
Pamilya. <laughs>
<laughs> Dapat mali yun, 'di ba? <laughs> Parang dinadaan mo ngayon sa ano, sa sa aso para masabihan mo yung anak yung anak mo, parang gano'n.
Mm.
So, naging mas closer kami kasi nga nagbo-bonding time kami dahil
Itong
Yes. Part siya ng family
tuwang-tuwa sila 'pag nandiyan ang aso.
yeah,
na.
Mm,
Mm-mm.
additional member of the family.
oo.
Mm-hmm.
So, hindi namin po sila kin ah, nilagyan ng kulungan para sa labas matulog, kundi talagang kasama namin sa bahay.
Mm-mm. Sa bahay, sa loob ng bahay.
Oo.
Nakitang-kita sa video na clingy at may video din tong dalawang ating cute na Shih Tzu na sinusubuan pagkain. Ganun ba lagi or pinapamper natin na ganun? Paano ba?
Ah, hindi po. Kapag chicken saka liver po yung pagkain nila, hindi na po kailangan subuan. Pero kapag yung dog food, yes.
Oh, kasi favorite nila yon.
Dog food.
<laughs>
'Pag dog food po yung kibbles, kailangan po subuan talaga sila kasi ayaw nila.
Mm-hmm. So yung chicken and liver na yon, ginagawa niyo talaga yun at home?
Yes po, nilalaga lang po siya sa water.
Na, oh.
Wala pong ibang anything na nakalagay.
Oh, spoiled din talaga ito
Meron po akong ano
Mm.
<laughs> si Ash.
May special needs ba sila? Special care na ginagawa kayo?
Wala naman po. Kung basta kung kung ano na lang, love na lang.
Mhm. Love na lang. <laughs>
Tapos, ah, ang mahirap sa kanila, ah, minsan naglalaro sila, akala namin nag-aaway, pero laro-laro lang pala sila, playful.
Mm-mm, nag-playful lang. Alright, maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa amin ngayong umaga, Luis Camille Hebron and Mami Felicidad Hebron.
Mm.
At syempre, pati na rin sa inyong mga adorable pets na si Chichi and Ashi.
Yeah, very cute.
Muli, thank you very much po.
Thank you po.
Oo,
Thank you
Thank you so much
<laughs>
very
marami rin pong
po.
much.
Thank you.
salamat <laughs> sa pagbibigay niyo dito.